Oma, magkanto ka sa playground. Tapos, magkano gani ka dito? Mag? Mag-play! <laughs> mama, thank you mama. Thank you mama. mag ko sa playground. Ogma. Ma Tapos, mag-uagsage ka dito. Mag-uagsage ka dito sa playground. Ha? Tapos, Tapos? Sinay mo sabay Si tatay Dili man si tatay <laughs> mo si sabay Si Shang Shang Si Shang Shang yung masabay magplay si Shang Mag slide si tatay dito Mabali, yali. Ogi? Okay? Oh. <laughs>